Hola Picola, ilong murag palwa, ayaw kabalaka, ang importante buhi ta. <laughs> Kani inyong auntie no, mag-share na sad ta og karanasan sa kinabuhi no nga dili jud nato malikayan. So magtatagalog pala ako, nakalimutan ko na half of my friends here are Tagalog pala. So magtatagalog si auntie. Kwentong bank account tayo today. Okay? So, alam niyo ba na kapag nagka-problema yung mga mahal natin sa buhay, katulad ng uncle niyo, no? Mag-asawa kami. Tapos, si uncle niyo, may bank account yan. Nung hindi kami nag-asawa, nasa kanya lang nakapangalan. May access ako sa computer niya dati, kaya dali kong nasolve yung kaso, yung problema ko. So ganito yan, kapag nagiging incapacitated yung mga asawa ninyo at may mga bank account na hindi nakalagay yung pangalan ninyo, alam niyo ba na dito sa Amerika hindi kayo pwede maka-access kahit maglupasay pa kayo doon sa bangko? Hindi i-honor yun kung wala kang power of attorney, wala kang conservatorship, or last will. Okay? So kailangan nandyan yan yung alin sa tatlo. Kailangan may proof of purchase kayo. <laughs> Hindi purchase. May proof of whatsoever, yung mga last will, yung mga power of attorney. Very important yun kapag ka nagiging incapacitated ang inyong asawa. Incapacitated. Meaning, naka-English si auntie, uy. Yung hindi na makapagdesisyon sa buhay nila yung mga asawa natin. Okay? Kaya importante yung last will. Either sa tatlo. Okay? Siguro. Pero dahil sa bank account lang naman ang pag-usapan natin, kahit walang laman yung bank account ni uncle nyo, ay noong una nangangapa talaga si auntie kung paano ang gagawin ko. Kasi kapag nawala na yung sweldo ni uncle na pumapasok doon dahil hindi na siya nagtatrabaho, okay? So magkakaroon si uncle nyo ng overdraft fees. At kung wala ako ng papel, yung legal documents, yung conservatorship paper, power of attorney, mahihirapan akong ipasara yung kanyang account. Lalong-lalo na bayaran yung kanyang credit card. Kasi yung credit card ng uncle nyo nakapangalan lang din sa kanya at yung credit card ko nakapangalan sa akin lang din. Ganon kami ni uncle nyo. So, buti na lang may legal documents ako at may kunting natira doon sa bank account ng uncle nyo at may access ako through the computer dito sa bahay namin kasi may access ako sa lahat ng funds namin dito sa bahay namin at saka yung sa, syempre yung joint account namin. Pero yung talagang bangko na wala yung pangalan ko kasi bago pa kami nag-asawa ni uncle nyo, yun na yung account niya, yung bank account niya. So, ang ginawa ko, bago ako pumunta ng bangko at ipasara yung bank account niya, nasa pangalan lang niya, tinransfer ko yung mga natitirang pera doon sa bank account niya, doon sa joint account namin, bago ako pumunta sa bangko. Dahil kung wala kang papel na either conservatorship letter, power of attorney, or last will, ay hindi ka talaga aasikasuhin or hindi ka pakikinggan ng taga-bangko dahil wala kang karapatan, dahil wala yung pangalan mo. So, wais si auntie ng konti, tinransfer ko yung natirang mga pera sa <clears throat> after makuha yung mabayaran yung mga bills, tinransfer ko sa joint account namin. Pumunta ako ng bangko, dinala ko yung parang power of attorney, conservatorship letter, or yun, yung document na yun, yun yung kailangan ng bangko. Saka ko na ipasara yung bank account ni uncle na nakapangalan lang sa kanya. Dahil kung hindi, mag-overdraft yung bank account na yun at malulubog si uncle nyo sa overdraft fees. Kasi meron yun. Hindi ko lang alam kung magkano yung kailangan is ano doon sa bank account na yun, nakalimutan ko na because long time ago. But long story short, yun ang nangyari. Sa awa ng Diyos, ginaide ako ni Lord na i-transfer ko muna yung natirang pera, saka ako nag-announce doon sa bangko na si uncle nyo ay hindi na makapagdesisyon. So I take over everything about my husband, including his well-being and finances. But without those documents, legal documents, power of attorney, or conservatorship letter, or last will, hindi yon i-honor ng bangko na isara yung bank account na ako yung pipirma doon or mag-asikaso. Ganon kahirap dito sa Amerika. Doon naman tayo sa credit card ni Uncle. Yung credit card ni Uncle nyo, nakapangalan lang sa kanya kasi nga old yun, hindi na niya nilagay yung pangalan ko, but kinuhaan niya ako ng credit card ko na nakapangalan lang din sa akin. So ganito ang nangyari. <clears throat> Again, hindi ko mabayaran yung 11,000 na utang ng uncle nyo noon kung wala ako nung conservatorship letter, power of attorney, last will and testament. Okay? Kailangan talaga yun. Kung mag-take over kayo sa lahat ng responsibility ng pamilya ninyo kung ang iyong asawa ay hindi na pwedeng makapagsalita at magdesisyon para sa katawang lupa nila. <laughs> So, yun lang. So, ano pa ba ang i-discuss ko? 3 minutes na tayo, ay 4 minutes. So, yun, kailangan mag-discuss kayong mag-asawa, ha? At napaka-bless ko sa uncle nyo kasi nga may access ako doon sa mga account niya na wala yung pangalan ko. Okay? Yun lang, doon sa bangko, hindi yun i-honor. Pero dito sa computer niya, na-transfer pa yung money bago ako nagpunta sa bangko. So, yun lang ang maitutulong ko sa inyo at mai-share ko sa inyo. Kailangan pag nag-asawa kayo, parang awa nyo na. It's either mag-walk away kayo kung mga asawa ninyo ay hindi ililagay yung mga pangalan niyo sa mga bank account or sa mga kung ano man yung mga financial institution kasi mahihirapan talaga kayo pagka wala kayong legal documents like power of attorney kapag ang inyong mga minahal sa buhay ay hindi na makapagdesisyon para sa kanilang sarili. Yun lang ang mai-share natin. Salamat. Sana hindi niyo maranasan yung mga nararanasan ko kasi ang sakit sa puso. Pero nakaraos na si auntie nyo, kaya nagsishare ako sa inyo. Okay? Yun lang. Bye-bye.